Usec, ano na ba ang katangian po ng influenza-like virus na ito at paano ba ito madidifferentiate sa COVID nineteen?
Ah, unang-una, linawin natin, Cheryl, na yung influenza-like illness surveillance natin ay para sa lahat po na nagsususpecha na baka meron kayong trangkaso. So kung may lagnat kayo at sumasakit yung lalamunan, ubo o sipon o anumang kombinasyon, ay nagpapatingin ho sa amin at kinukunan namin ng swab.
Mm-hmm.
Doon natin nalalaman na, Cheryl, kung ito ay influenza virus o kaya naman ay may ibang dahilan kung bakit nagkasakit.
Opo.
Katunayan, uh, iilan sa mga nagpa, yung mga pinatest namin na sample, eh COVID pala, Cheryl.
Oh.
So hindi lahat siya influenza, kaya tuloy-tuloy yung pagbabantay namin.
Opo.
So kung hindi man kayo nagsuspesya na COVID dyan, akala nyo trangkaso lang, eh may re-report pa rin po kayong COVID, lalo na lumabas na resulta ng sample.
Mm-hmm.
Pero totoo naman, Cheryl, na kalahati ng mga nai-report dyan ay mga batang wala pang siyam na taon. At yung mga senior citizen natin, binabantayan natin, lalo na ang baba ng bakuna sa mga senior citizen pagdating sa influenza vaccine. Kaya papatulong kami sa inyo, baka nakalimutan ng mga senior citizen natin na libre yung influenza vaccine.
Mm. Oo nga po.
Huwag niyo sayangin kasi sa isang taon, papalitan na yon.
Aha.
So hanggat may supply kami, lalo na yung ibang mga local government, eh nag-iisip na na pag hindi humaba yung pila ng mga senior citizen, ibibigay na lang nila yun sa iba.
Opo. Um, okay. Paano rin po ba natin masasabi, nasasabi na unti-unti nang bababa po ang kaso sa mga susunod na linggo? Baka lalo pong, uh, Usec, na <laughs> hindi magpabakuna yung ating mga seniors.
Ah, Cheryl, mabuti lilinawin ko. Eh, saglit lamang na nai-report yan. Eh, mahaba pa ang taon. So, tuloy-tuloy. Eh, sinabi ko nga, nung two weeks ago nga lang, eh, isang libo yung nadagdag. Tapos ngayon lang parang humuhupa yan. Siguro, nakinig yung mga kababayan natin na maliban sa pagsusuot ng mask, pananatili sa bahay, at hindi muna pumapasok pag masama yung pakiramdam, kesa paaralan yan o trabaho, eh nababawasan. Pero hindi ibig sabihin po niyan ay hindi na magpapabakuna po. Kasi kahit po nasa bahay yung mga senior natin, eh mga kasama nyo, labas ng labas. Eh pagbalik niya sa bahay, baka may dalang virus, eh hindi kayo bakunado.
Mm-hmm.
So, maaari kayo magkasakit po. Ayaw nyo pong ma-ospital ngayong Pasko. Gusto nyo nasa bahay tayong lahat, di po ba?
Mm-hmm. Ah, paalalahanan po natin ulit yung mga bata at mga senior citizens. Again, um, Usec, tama po ba na libre naman po itong makukuha sa mga health center?
Oh, libre yan at uh, eto nga maraming tumatawag sa amin. Ngayon yung iba na pumupunta ron eh naunsyamit wala daw. So ipagbigay alam nyo sa amin kasi maaring una naubos na, pangalawa parating pa lang.
Mm.
Tiyatiyagain nyo po para nang sa ganun ay kahit naman ho saan pwede kayo magpabakuna po.
Mhm. Gaano po kahalaga ang pagpapabakuna laban po sa influenza?
Ah, importante yan, di ba? Katatapos na ng report, yung Department of Agriculture ay talagang uh, pinayagan nila yung available commercially, yung mga bird flu vaccine. Sapagkat binabantayan yan globally. Baka mamaya, eh, kampante tayo, eh, tap, pa, parang ang akala natin COVID nineteen eh, tumatahimik na yung pandemic. Eh, may bagong pandemic yung sa flu viruses. Matatandaan yun noong twenty oh nine. Nagkaroon tayo ng pandemic sa influenza. Binabantayan din ho natin yan. Huwag niyong babaliwalain po kasi yung mga buntis, senior citizen, mga bata, maaaring maospital, mauwi yan sa pneumonia o bronchopneumonia at ano pang komplikasyon. Mahirap po sapagkat uh, Uh, sa ospital, kasama nyo pa yung ibang klase ng pasyente ron. Baka kung madagdagan pa yung sakit nyo po, lalo na may sakit sa puso, may nambaga, eh yun po ang madaling dapuan po. Ingat po tayo.
At pag napabayaan po ito, hindi kayanin ng katawan, maaring mauwi po ito sa pagkamatay.
O tama yan eh. Kahit ako tinamaan yan na uh, Cheryl eh. Kaya nga ingat ho tayo. Kasi sa ano namin, maaring dalawa hanggang tatlong episodes taon-taon pwede tayo magkaroon yan. Kaya nga, huwag tayo makakalimot ng nung bakuna.
Mm.
Eh, yung bakuna namin ngayon lang dumating. Eh, kaya yung ibang nagkasakit, eh talaga hindi mapre-prevent yun. Pero ngayon, pabakuna po kayo sapagkat maaaring maulit po yan kahit na nagkaroon kayo ng trangkaso nung mga nakaraang buwan po.
Mm. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.